Mga kapuso, pinag-usapan natin kanina, religious issues behind the RH bill, pro and anti. Ngayon, pag-uusapan natin ang political issues. At ang panauhin natin ngayong gabi for this particular topic ay si Congressman Orlando Fua who represents Siquijor in our Congress, and Congresswoman Janette Garin, who represents naman the 1st District of Iloilo. Aba, parehong Bisaya.
Opo.
Aba. Okay, let's just start right away. Ano ngayon ang status ng RH bill sa Kongreso? You are anti-RH bill? Against po kayo.
Yes, I am.
And you are pro-RH bill.
Yes.
Si Janette is a doctor, and of course, Representative Fua, si Orly, is a lawyer ba kayo?
Yes.
Okay. Ano ang status ngayon, Janette?
Ang status po ngayon ng Reproductive Health Care Act or Responsible Parenthood Bill, eh, natapos ng debate at papunta na kami sa pag-introduce ng amendments.
Meron na bang napasok na amendment?
Wala pa po. Ang nangyayari kasi, pagka na-schedule na yung pag-open ng period of amendments, eh marami, may mga kasamahan kami, hindi naman gaanong marami, natatayuan ng matter of personal and collective privilege. Mag-speech po sila ng pagkahaba-haba hanggang mawalan na ng oras, hanggang gumabi na, at questioning yung quorum. So these are like delaying tactics.
Hindi ako kasama diyan.
Congressman?
Gusto kong matapos. Kung ang aminda ay makatapos, nandyan ako.
Ah, gusto niyo matapos. So you are unusual. Unusual kayo. Okay. Bakit sa palagay niyo gusto nilang i-delay? Wala silang boto?
Well, ang isa po dun, eh, sa pananaw namin, eh, dikta, no, ng CBCP dahil yung sinasabi nila is talagang hindi tanggap ng CBCP na ipatuloy. For the reasons na pagka itinuloy yung period of amendments, siguradong magkakaroon ng numero yung pagpasa ng RH bill.
Kayo ay isang principal author nung umpisa.
Yes.
Bakit kayo nagpalit ng isip?
Sa halip na tumataas ay bumababa na. I mean the rate of growth.
The population growth rate, pero dumadami na dumadami ang ating tao.
Yes. Dumadami pero the growth rate has slowed down.
Has slowed down to 1.96.
Yes.
Oo. Eh sa inyo, tama na yan.
Tama na yan.
Oo. Bakit ho tama? Explain to us.
Countries with high rate of population growth would be favored in the economic growth in the near future. If you look at Japan, Japan is now shifting to their major industries to other countries because the population growth there, wala nang tao.
Aha. Wala silang tao. 100 years, at least 100 years before we get into that problem.
<laughs>
Meanwhile, may problema tayo. Anong problema tayo natin dito?
Ang problema po natin, tama naman po ang sabi ni Congressman Fua na bumaba, no, yung population growth rate, pero ang bagal at ang baba ng baba niya na hindi naman niya natutugunan yung problema. Kasi kung titingnan natin, nagkakaroon ng family planning, nabibigyan ng pagkakataon na magplano ng pamilya, yung may mga kaya at yung mga mayayaman at yung mga profesional. Subalit yung mga kasamahan natin at kababayan natin na hirap sa buhay, walang trabaho at nasa category D, E, eh yun pa yung marami at marami ang anak.
Sabi ni Congressman Fua, miski anong gawin yung pag-amyenda niyan, hindi siya boboto niyan. Ano kaya ang isip ng mga iba? Ganun rin ba?
Hindi naman po.
Oo.
Marami po kaming mga kasamahan ang open-minded kasi sabi nga nila, nako, baka po ipopromote ang abortion sa panukalang batas na ito. Kasi may provision doon na magbibigay tayo ng post-abortion care. Pero ang ibig naman sabihin ng provision na yon, kasi ang dami kasi nating hospital ngayon, lalo na't pagka-manage ng mga religious sector, eh hindi tumatanggap ng service patients na nagpalaglag.
Oo.
So, pero para wala na lang gulo, tatanggalin namin
Ang ibig niyo sabihin, papasok sa ospital kasi na dumudugo at hindi nyo rini-require yung mga hospitals to help these people?
the government hospitals.
My God.
Kaya nga po pinasok namin yan kasi ang daming nagpalaglag, which is really a wrong scene.
Exactly.
But at the end of the day, we are not God to judge them. At kailangan natin silang tulungan to give them a second chance.
Of course. O so bakit nyo inalis?
Eh kasi nga, ando dun yung masyadong marami ang naniniwala that it's a premise daw na magpapalaglag na lang yung mga nanay kasi aalagaan naman ng hospital.
Te muna, ano pa ang kinakatakutan nila?
Baka daw pag pinasa, ipamudmud daw yung condom sa mga paaralan. Ang sabi naman namin is, sa health center lang ito i-distribute. Siguro naman pag estudyante ka, hindi ka naman papayagan na bigyan ng condom or pills. Ang ikatatlo doon, ang sabi nila, nako, pag merong RH education or sex education, eh baka mamaya magkaroon ng malisya yung kabataan. Baka yung itinuturo eh yung pag-love making or sexual contact.
Diyos.
Ang sabi nga namin is, age appropriate ito. Kung ayaw mo na isama yung anak mo, ibibigyan ng ibang curriculum at walang sapilitan.
Okay. Napasok na ba o hindi pa?
We are about to introduce it, kaya nga.
Kaya lang ayaw pag-usapan. Ganun ba yun?
Yes, yes, yes.
Nagde-delay. Ayun ang problema. So let me get this straight. 1 month in, almost 1.5 months into the period of amendment, wala pang naa-amenda. Hindi kayo nakakadiskusyon kasi palaging merong personal privilege, etc. When will we know For sure na hindi ito papasa sa 15th Congress, we will have failed. Kailan ang deadline nyo?
October 9, 10, 11, dapat yung mga araw na yon, eh, masimulan yung period of amendments.
Okay.
Manalo man kami o matalo man kami, ang aming intensyon ay tapusin ito, pagbotohan ito, para malaman ng sambayanang Pilipino kung ano ba ang boto natin.
Ang gusto nyo lang, pagbotohan.
Yes.
Kesa manalo o matalo, pagbobotohan.
Yes.
On a scale of 1 to 10, ano sa palagay nyo ang chances for the RH bill as amended to be passed, to be approved?
With the current amendments, sa pananaw ko po, eh, 80% of the chance ito ay maipapasa.
I want to look at the law in its entire concept. What is the intention of the law? The intention of the law is to control the growth of population.
Hindi.
Oh, I don't think so. It's targeted eh.
It's to allow them to have a better quality of life.
To allow them. Yeah, wala namang, hindi naman population control bill ito eh.
Now, let us look at the economic side.
Yes, it's...
Oo.
If we drastically cut the growth of population, what will happen to the Philippine economy?
Final words nyo. Sige, sabihin nyo, convince ang mga kapuso natin.
Sa akin, hindi kailangan ang batas na ang ultimate end is controlled birth. It is not good for the country. How can the government earn money if they do not have people to man? We do not have the industries. Probably we will agree to the control of birth as soon as the government of the Philippines can put up good industries that will practically earn the government revenues in the future.
Okay.
Sa pananaw ko naman po, binubuhay natin yung ating mga kabataan at yung ating mga anak, hindi po para gawing commodity na tinitingnan natin for export. Sila po ay ating mga anak at ating mga mahal na kababayan na dapat tinitingnan natin na ang hangarin natin ay mabigyan sila ng better quality of life. Paano mo sila ipapadala sa abroad? Eh, ni hindi nga makakain ng 3 meals a day, ni hindi nga makaaral. How can they be competitive? Kaya nga pagdating doon, either naloloko, inuuto o inaabuso dahil hindi nila alam lumaban dahil walang sapat na kaalaman. Ang dami kong pasyenteng nakita na instead na matuwa sila sa bagong pagbubuntis, eh ando doon yung galit, ando doon yung kaba. And mind you, sa lahat ng induced abortion natin, 87% are Catholic and 80% are married. Mas matapang yung mag-asawang magdesisyon na ipalaglag yung kanilang bata without thinking of the consequences. Bakit? Dahil alam nila na yung bagong baby would mean sacrificing the education and the food of the other children.
Maraming maraming salamat, Congressman Fua, Congresswoman Garin, sa inyong pagdadal. I sincerely hope that you are successful whatever you want to do. I, myself, have my own analysis, kaya wag kayo